Alam nyo guys, nakakaaliw yung lie detector test natin, yung toy natin kahapon.
Pinakaaliw na aliw si Kuya Yani eh.
Pero yung totoo kasi, Alex, gusto kasi talaga namin malaman kung yung T F mo kasi talaga nakaka-alarma na.
Wag na yon. Parati na lang yon.
Hindi, nakaka-alarm.
Wag dapat.
Alam niyo.
Hindi, wag na yon. Wag na natin yun ang itopic.
Oo, tama na yan.
I-topic na lang natin si Kuya Yani.
Eksakto. Anong tama na yan? Sandali lang. May...
Wag na ako, wag na ako.
Hindi, tama na yan.
Wag na yung mga...
Guys, sandali lang. May nag-text sa akin.
Billy, tama na.
Teka lang.
Personal na kahapon eh.
Ari...
Personal na kahapon.
Uy, uy.
Alam mo, nagkagalit kami ng asawa ko dahil dyan.
Ayan tayo eh.
Tama na.
Dali lang, tol.
Uy.
Ano lang naman to?
Kuya Yani.
Joke lang to, huy.
Kuya Yani.
Tama na, tama na.
Hindi makaano ng joke kasi.
Kuya Yani.
Alam mo, bitaw ka ng bitaw, tapos biglang ikaw naman yung pikon dito. Halika na, tara, magtrabaho na tayo. Hindi. Para kang sira.
Guys, come on, man. Yani, tama na, man. Tama na yan, guys. Ano ba kayo?
Di pa naman kayo nahihiya. Lahat naman tayo dito nagtatrabaho, Yans. Makabitaw ka rin naman minsan.
Alam mo, nakakabwisit dito. Nag-aaway na tayo. Tawa pa ng tawa to si Bal.
Eh dahil kasi nalolkol ka, Valerie! Nalolkol ka!
Hindi lang, hindi.
Teka! Teka lang!
Isa pa.
Mas, mas nalolkol ka, Makoy!
Isa pa ito!
Mahina ako sa ganyan. Mahina yung puso ko sa mga prank na yan.
Kawawa!
Alam mo, kinakabahan na ako kanina pa.
Teka, sandali lang. Val, parang nanginginig yung tuhod natin. Ano nangyayari?
Kasi nung sumugod si Kuya Yani, sabi ko, teka, teka, bakit sa akin?
<laughs>
Uy, ah, uy, ang...
Sa akin siya patakbo eh. Parang dapat ba pumunta muna ako doon? Yun yung iniisip ko.
Si Valerie ba talaga dapat yung ipaprank nyo o
Nakakalok.
Ganyan kami dito, naglolol ko lang po kami.
kami?
Lol lang yon, wala lang yon.
Walang away, walang kaaway-away dito. Puro...
Daddy Bills, gusto ko lang i-commend si Kuya Yani sa pagsapak sa ating ang galing mo.
Kuya Yani, huy, ang mahal-mahal niyan, galing kay Kong yan.
Oo. Action star ka.
Babayaran ko pa yan.
At ito
The best ka.
Buti na, buti na hubad ko yung relo ko.
nakakaloka.
Ay, dito talagang walang pikon. Kasi ang pikon, talo.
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 Guys, joke-joke lang to.
Oh my gosh!
Nagpapagaang lang kami ng uh, tanghalian nyo.
Grabe kayo sa akin!
Yes, para lang ma- ma-excite kayo. At eto na. Dahil na-excite na kayo, sasabihin na rin namin ang mga mapapanood nyo at aabangan nyo ngayong araw na to bilang regalo sa inyo. Ituloy-tuloy pa rin natin ang pamimigay ng papremyo at sisimulan na natin yan dito sa Color Game!
Color game!
Yeah!